So welcome back sa aming channel. For today's video ay magagawa na naman ng bukayo. Yan, si Kuya Carling magagawa. Siya ang expert kasi magawa ng bukayo. Yan, babakin na ni Kuya Carling yung puno. Oh, hindi malaman, no? Yan po, yung nyug na makapuno. Oh, ang ganda. Yung sinakyan natin kanina, magaling magkayod yun.
Ha?
Sinakyan natin tricycle kanina, sa parang express, magaling din magkayod yan. Sila yung dating taga-kayod sa Delnas eh.
Ah, bakit kayo nagtatrabaho ngayon?
Hindi na rin yata.
Dati nagkayod din sila. Wala na, makina lang nakayod sa Dilnas ngayon.
Ay,
Bumili silang pangkayod na makina. Kaya,
So ayan, tapos na po tayo magkayod ng makapuno. Ito po ay titimbangin muna bago bumili ng asukal.
Third year. Kasi kung kukuha ng segunda, mas mataas ang first year pa nun. Ganun din naman. Ganun din naman ano.
Kasi asukal na pula na medyo maputla ang kulay.
Oo, yun. Yun ang ano. Yun ang ito. 3 3/4 lang.
Ah, siya, sige.
Bukayo.
Hindi, dadalhin yan.
Kaya,
Ayan, nilagyan ng asukal ni Kuya Carling. <laughs> Ay, panghalo mo ah.
Oo.
4 na kilo yan.
Apat. Hindi natin ubusin to. Sige, doon tayo.
Asukal?
Oo.
Hanggang sa matunaw yan?
Hanggang magtubig. Oo. Magtututong pag sinindihan na agad.
Ah, ganyan pala yung style nun ay.
Oo. Magtututong siya.
Dapat, ano, yung asukal ay kalahating segunda. Kulang.
Dapat tingkad.
Ay, ano?
Color.
Tingkad natin ito.
Kailangan pala pag ano,
Quiet.
Paghangin. Isang oras natin lulutuin ito.
Maupo ka na lang doon. Maupo ka na lang. Maupo ka na lang.
ilang oras hinahalo yan.
Oo. Ngayon, gaganyan pa kahit hindi haluin, haluin. Pagka malapit na matuyo, kinakailangan halo ng halo.
Ay, maingay.
Si 9:21 ako kanina. Nag-sindi.
Kaya maluluto na po yung ating bukayo.
Wala pa isang oras ito.
Kailangan ihalo ng halo para hindi dumikit sa kawali. Ito hinalo na ng mga kulang-kulang isang oras. Kailangan malakas ang apoy.
Ganito, dapat mahina na. Mahina na lang. Ganitong pakati na. Pag-api.
So ayan, dito po bibilogin yung bukayo. Kailangan isa sako para mabilis siyang mag-dry.
Inayos na. Titis ko na muna sa ano.
Yan, yun na po, luto na. Sarap yan.
Ito na ang bukayo.
Para masunog pa.
Pag sobrang tigas naman.
Abutin tayo ng ano naman. Aabot.
Mahirap na mag-form pag matigas.
Pag tumigas na.
Malalaki. Okay lang.
Hindi, okay lang yan. Tama lang yan, ganyan. Pang sarili naman yan eh. Yan, ipoporm na po yung bukayo. Para mag-form siya ng bilog-bilog. Hindi mainit yan sa kamay.
Hindi, may ano na dirty.
Pag ako lang.
Hindi ba, hindi mo dapat kutsarahin.
Matagal yun.
Mas matagal.
Yung pagka ganun-ganun mo kasi.
Hindi kagaya na rin ay hahawakan lang. Dati sa kutsara naglalagay.
Kaya nga, sabi ba sobrang mainit.
Ay nagkukuhit. Nagkuhit.
Magkukuhit ka pala magkukuhit.
Tagal yun.
Ako bigyan mo ko, try ko. Try mo, try ko.
Ikaw.
Bigyan mo ko kutsara. Ganyan. Tama po.
Oo, yan. Yan.
Hindi na ako uwi ng Vienna.
Bukayo ka na lang.
<laughs> Si Raulo. Magbubukayo na lang ako.
Wala ng 200 yan. 200 piraso.
Meron. Ay, wala. Di abot.
Paglilitan ko pa, mama.
Pagliliit-litan.
Send mo sa akin siya.
Hindi na sisend. Bakit sisend tayo?
Pero sarap niya makapuno.
Ulit niyo. Sabi mo, hindi na daw siya uuwi. Gagawa na lang daw siya ng bukayo. Sa ano? Sa pamilyang threaten.
Sarap siguro yung may ano.
Baka yung sa akin madudurog-durog mamaya. Oh, tigas na oh.
Yun, kailangan po pala nating baliktarin para talagang dry na dry. Ito po yung bukayo. Ito po yung ating makapuno na bukayo.